Aking anak, pagkakita kay mami ga kape, pungko dayon man, o di ba? Mm. I'm the son of Francisca Balasa, nan. Oh, nasimutan si mami kay basi may lalaki, sugid kay daddy. Nan. Di ba? Oh. Di ba, Box? Baho laway mo si mami ka. Hmm, tan-awan niyo ang ako niya puya. O, di ba? Hmm, baho na na mo laway, wala ka panutbrush ginakag. Mm, mm, mm. Mm. Ika punta. Mm. Mm. Kung makita nyo ni nga ido, nan. Mm, mm, nan. <laughs> Apo ini ni Bullet.
Wala mo ko mo taga-jogging.
Ini. Apo ini ni Bullet. <laughs> Naligo ini siya kanina, humot-humot. Kay gintis niya mo mahal-mahal siya niya conditioner. Mahal pa sa conditioner ni Mami. Di ba? No? Akon kon ang conditioner ni Mami Pantene sa imo yang mahal yan, no? <laughs> An.